Ganda po nito. Nagawa niyo dyan? Baka mahulog ka dyan, ha? Yo, mga kadaryo. Nandito kami sa ano, sa Santa Maria, Isabela. Kikita niyo yung banga na yon. Yung banga na yon, eh, yan po talaga yung ano nila dito. Landmark. Nagpupunta ka kasi ang tagos nito, ang tagos po niya ay Cabagan. Ito, tagos nito, Isabela din, Santiago. Bali, yung banga na yan, yan yung landmark nila. Kahit nasa ho sa loob yun, may pasyalan. Ayun po, Santa Maria. Oh, Santa Maria.
Santa Maria.
Oh, Santa Maria Isabela po yan. Tagusan po ng Cabagan. Tara po, tingnan natin sa loob. May estatwa po ng mahal na Birhen. Kaya Santa Maria, tingnan natin loob. Maganda po yung loob niyan. Tara. Oh, mga kadaryo, tara po, tara, tara. Heart. Ibig sabihin, I love. Maganda po sa loob niyan. Ayan po yung loob niyan. Oh. Mamaya papasukin natin. Papakita ko muna sa inyo isa-isa. Ang S. S. Tapos, A. A. Tapos, N. N. T.
Ay!
T. Tapos, A.
Ay, T pala yan. <laughs> Sorry mga kalyang.
Okay. Siyempre, Santa na yung nabasa nyo. Andiyan na yung Maria. Andiyan na yung Maria. Ang pangalan din ng lola ko, Maria kasi. At
Oo nga, no.
nakikita niyo yung ano na yan? Fountain na yan? Ayan po, napakagandang fountain po niyan. At talaga pong ano siya, malakas. Pero hindi ka po pwedeng maligo dyan. Ganda po nito. Nagawa niyo dyan? Baka mahulog ka dyan, ha? Ang ganda ng place po dito, pasyalan. Lalo na yung mga magjowa. Mga magjowa, pwede po rito. Tara.